Naubusan yung ating battery. Nakadali po tayo ng isa, hindi natin nakuha ng pagputok dahil nga na ano po, naubusan ng battery yung isa natin nakakabit. Nadali. Tilapia po uli. Huh? Wala siyang kawala. Okay lang. Swerte pa rin. Swerte pa rin. Mga good size naman eh. Hindi naman sila maliliit. O, diba? <laughs> Ang dami na natin blessing. Puro tilapia pa. Tsaka dalag. Isa lang ang roho. Hmm, tabay pa rin tayo. Baka meron pa. Ano? Ingat pa. Hmm. Sayang, umalis. Hindi na tayo tinamaan. Umalis, umalis eh. <laughs> Nalit po yung pagputok. Bale. Hindi naman kalakihan. Pero yung pa oh. Baka gusto pa magpahuli. Dalang na po. Meron naman maliliit lang. Babalikan lang natin to sa susunod. Diyan po na rin naman tayo. Maganda na hinuli natin. <clears throat> Okay, baba na. Okay. May langgam. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Ba, may apat pa tayo. Natagpuan ng langgam.
Hmm, ganda na hinuli natin ah. No? Ganda pa po oh. Ayos. Pwede pa tayong pamutok pero may problema tayo. Yung battery na iwan ko po yung isa doon sa bahay. Yung chinarge ko di ko na eh kuan. Di ko naka, nakalas doon sa charger. At uh, yung isa po nito local lang ito, madali, madali po ito malobat eh. Sinaksa ko. So, bahala na. Kung palobat na. Tahanap na pa tayo dyan sa paligid eh. Hmm. Huli ka. Kala mo ha, tatakas ka pa. Sa akin ka pa rin. Oh. <laughs> Tatakas ka pa. Oh. Diba? Gilid-gilid lang tayo. Hindi na kailangan lumayo pa. Gilid lang ng kalsada eh. Kahit nakasakay tayo sa motor, may madadali pa tayo dyan. Okay. Dami oh. Huli ka. Tatakas ka pa ha. Huli ka pa rin. Hmm. Oh, diba? <laughs> Swerte pa rin. Malutang po oh. Ito, dahil pa ko kaso ko nga dyan, alanganin lang iba. Kalaki ito. Ito. Di parating. Parating po ito. Malaki. Sana madali ko pa. Kaya lilipat lang natin.
Tayo tayo dyan. Ay, yeah. Yan, meron. Meron pa rin. Mga lang kalakihan. Arroyo pa isa oh. <clears throat> Hmm, Bulagta. Langgam, ang dami. Oh, huli nga, pero huli din ako ng langgam, dami. Rigo, rigo. Uh, Tangiyang langgam to. Kinagat pa ako. Rigo. <laughs> Grabe ka langgam ka, sakit. Kabisit nyo. Pinapak po ang langgam. Huli naman. Coping ka. Ay, diyan ka muna. Dahil langgam pala doon. Sisilip-silip na lang ako bawat gilid eh. Huwag ka muna umangin. Parang madagdagan pa ako. Meron pa dito. Ay, kaso mga alanganin eh. Dito. Puro gra, puro janitor. Pero mukhang merong silver, ay no, rojo. Yun, nakita ko na. Meron.
Headshot. Pwede na. Dali pa rin. Dagdag na lang po natin to. Mga silver. Kung tutusin, pwede na po tayong umistop. Pero marami pa pong isda eh. Problema, wala na rin tayong battery. Kasi yung battery ko pong na isa na iwan yung original. Matagal malobat. Eh, nadala ko po yung isang original. Eh, lobat na rin. Tapos ito yung so, local po yung nakasalpak. Mabilisan lang po itong mga lobat. Yes. Diba? Ganda ng huli natin. Kulang isang kilo naman. Ito. Ah, ganda na eh. Apat na kilo na po. Hmm. Hmm. Sige lang. Meron pa yan. Masarap din tong pampapain. Habang tayo ay namumutok. Ayan. <laughs> Wala na, wala na, wala. Ang daming janitor. Oh. Pero meron din totoo. Bro. Wala. Hmm, halika. Wala kang takas. Takas ka pa eh. Dagdag lang natin to. Mga roho. Para naman sulit yung ating pag-uwi. Mapuno natin cooler. Uh-huh.
Tigas. <clears throat> Okay. Wala. Kumilid na husto. Saway ka. Ito makita tuloy. Mayo. Wala. Baliktad. <laughs> Baliktad ka ngayon. Walang takas. Ito ito malaki. Nangilo po.
Mm, manilo. Kaso nabuhol oh. Mm, buhol po, pinutol ko na lang. Okay, huli ulit tayo. Pero da, pangalawa na po ito. Hindi na po natin pinakita kasi palubat na po tayo. Magpupuno lang tayo ng cooler, tsaka uwi na tayo. Yung isa po andun, iniwan ko. Ayan. Pangalawa na itong huli natin uli. Bukod yung una natin kanina. Ito, meron pa isa. <laughs> Ito lang hindi natin nakuha na yung dalawa na to. Pagtira. Oh, kahaba ng pinagtamaan. Pupunin lang natin cooler eh. Puno na po sigurado niyan. Palubat na eh. Mabilis kasi ito malobat tong battery na ito kasi local lang po ito. Naiwan ko yung isang original po nung chinarge. Okay lang. At marami tayo huli. Lima. Lima po yung huli ko doon. So di ko na po pinakita yung tatlo na uh, hinuli natin. At uh, palubat na kasi tayo. So eh, may motor sa may puno. Paalam tayo. Marami pa po kaya lang wala na pong trail. Di, na, di nyo na po makikita kung paano ko binaba na hinuhuli. Kaya pagbabalik na lang natin. So pinuno lang natin ating cooler ka para sulit yung pag-uwi. Ta, ang dami na magkakaliskis sa ating misis. <laughs> Di bale, kalahati naman ng tilapia, kalahati ng roho ang huli natin. Hindi naman bababa ng ano po ito, six kilos. Kasi puno. Ah, puno na po oh. Malamang di na magkasya po ito eh. Malamang ko nga hindi na kasya. Hmm. Hindi na po kakasya. Hindi na pala kasya eh. Sobra-sobra na pala hinuli ko. Sabi ko pupunuin ko lang. Eh di bale, masisiksik na lang to pag pinakasara natin. <laughs> Yan no, nakaangat na. <laughs> Uy, okay, paalam na tayo. Dami po, ang dami pa sana, pero okay na yan.
So ayan mga kadiskarte, panalo na naman po ang ating huli. Napakadami. At uh, nag, ano pa tayo niya, nagtipid pa tayo. So uh, maraming tilapia rin tayo hinuli, marami din tayong dinagdag na uh, roho, marami pa sana. Yan. Dahil walang mga hangin-hangin po sana. Problema na iwan natin yung atin nating, uh, yung isa nating battery matagal malobat. <laughs> Dala ko lang yung isa. So tsaka yung isang local. So mabilis lang ito, ito nakasaksak po na ito, mabilis malobat. Kaya ayan, paano na po, oh. Ilang percent na lang, mamamatay na to. So ayan, magpapaalam na po tayo. Salamat ng marami. So sunod na episode na naman ulit tayo magbabawi at mas marami pa sigurado. Kamukha nito kung panahon sana uli yung tiyempo natin na walang hangin para marami tayong hulihin. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Hanggang sa muli nating uling vlog mga kadiskarte. Bye po. Uh, shout out po sa inyo lahat mga kadiskarte. Salamat po sa suporta at pagtangkilik ng aking YouTube channel. Yan, marami naman po tayo may uwi at maraming blessing na naman ang ating natanggap ngayong araw na to. So, thank you, thank you mga kadiskarte. Yan, let's go. Whew, sayang marami pa sana isda pero okay na. Ang dami natin huli. Kaya di natin paghinayangan yan. May babalikan pa tayo pagka ganyan. Okay, sige po. Ito po ang ating uh, rohong pinakuluan. So ayan, hihimay ni Missus yan.
Hindi pupunta dun, sabi ko. Ay, siguro nga ganun, sabi niya.
Diskarte, mayroon na pong sangkap lahat yan. Ayan, binigay ng misis yan. May carrots na po yan. Tsaka kumpletong sangkap na para magluluto na yan ni misis. Ayan, may prito na po. Ah, ayan, may luto na. Ayan, ayan po yung finished product natin. Limang piso po, isang ganyan ang benta ni misis. Ayan. Okay na po. Salamat.